Viral sa social media ngayon ang mga aso na tila marunong makinig at magdasal. Yan ang trending scoop sa sentro ng balita ni Floyd Brens.
Trending ang bidyong ito ng mga fur babies habang masinsinang kinakausap ng kanilang fur parent na si Kai. Kitang-kita ang tila seryosong pakikinig ng mga fur babies sa kanilang fur mom habang sinasandok ang kanilang pagkain. Mahigpit ang bilin ng kanilang fur mom.
Donnie, magpa-pray na daw si Donnie ha, at saka si Lala.
Nataimtim namang sinunod ng mga puppies. Ang isa sa mga fur baby nakatayo pa habang nagdadasal. At pagkatapos ng dasal, isa-isa na silang pinag-aabutan ng sinandok na pagkain. Eto nga't hindi sila nag-uunahan, pawang mga disiplinado. Sa isa pang video, parang tao rin ang mga fur babies na nagkakatampuhan at nagbabangayan. Siyempre pa, to the rescue ang kanilang fur parent na si Kai. Sermon ang kanilang inabot.
Ayoko pong nag-aaway-away kayo kasi lahat kayo love ni Mama. Ha? Di ba ayaw niyo nagagalit si Mama? Ayaw niyo natatakot si Mama? O ba't
Kaya naman, para maibsan ang pagkadismaya ni Kai, isa-isang nagbigay ng matamis na halik ang mga fur babies.
Halika na, Coco, mag-sorry ka na kay Mama. Lalan? Halika na, Kulan, mag-sorry ka na din kay Mama.
Hanggang ngayon, trending pa rin ang kanilang video na umabot na sa higit million views and counting. Ako si Floyd Brens para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.